Yo, what's up mga kabukid? Isang magandang araw na naman sa inyo mga kabukid. So bali mga kabukid, aahon tayo ng bundok, dala natin itong pangbawas natin ng pili. So ayun mga kabukid, kumusta po tayong lahat at <clears throat> panibagong araw tayo. Panibagong time check nga natin pala mga kabukid, oh. Alas 6 na ng umaga. So maaga tayo mga kabukid, aahon ng bundok para ano, maaga din tayo makabalik, makauwi. So ayun mga kabukid, mag-ano tayo, mag-harvest tayo mga kabukid ng ano, ng dagta ng pili. Medyo madami-dami na yun ay. Siguro mga ano na mga kabukid, mga 2 weeks ko na naipon doon sa puno. So kukunin na natin mga kabukid yung ano, yung pinakang dagta niya at ibibenta na natin. So yun mga kabukid, papaakyat tayo dyan. Ito yung unang pili natin na bungaran. Yung medyo malaki-laki na din yan ay. Malaki-laki na yan mga kabukid na puno. Tapos yung isa na yun, oh. Medyo malaki-laking puno na din. So ayun mga kabukid, medyo ito kahapon kasi mga kabukid nabawasan ko ng balat. Ayan, oh. Ito bago yung ano niya, pinakang dagta niya. So siguro ito mga kabukid ay ano, babawasan ko lang muna ng balat at medyo maano pa siya ay. Kakaunti pa yung makukuha natin dagta. So ayan mga kabukid, isang pisngi. Tapos ito sa kabila, ito kakaunti pa din, halos wala pa siya. So bago pa lang siya nagsisimula. So ayan mga kabukid, babawasan natin muna yan. So ayan mga kabukid, nabawasan na natin, oh. Ayan, oh. So bagong bawas na siya. Pag maputi na yung uli yung pinakang ano niya, natulo na uli. So lipat na tayo mga kabukid. Ayun na tayo sa isa. Ayun. Sa pinakang ano natin. Ito naman mga kabukid. Ayun. Ito naman babawasan natin. Medyo mga ano pa din mga kabukid, oh. Ayan. Medyo kukunti pa din yung pinakang dagta niya. So babawasan ko lang dito mga kabukid ng balat. Parang nalalaglag na ang dahon. Bawasan natin mga kabukid ng balat. Para ang mga kabukid, gagantuhin ko na lang para ano, hawak kasi natin yung ano natin ay, yung cellphone natin.
Ayan. So ayun mga kabukid, ano nga pala, malapit-lapit na tayo magpahinga uli ng ano, ng pagtatatak dito sa amin ang tawag, pagbabawas ng pinakang balat niya. Kasi ano na siya mga kabukid ay malapit na siya manlugon. Malapit na magpalit ng mga bagong dahon yung ano natin. Oh. Pili kung mapapansin yung mga kabukid, yung iba ay ano na, so dilaw na, magpapalit na siya ng panibagong dahon na ulit. So ayun mga kabukid, oh, yung ibang dahon niya naglalaglagan na siya. So mapalit na siya. So ayun mga kabukid, ito yung mga dating nakaraang taon natin. So ayan oh mga kabukid. So mga dami din sa akin mga kabukid nagtatanong sa dito sa ano, sa comment section natin. So madami din sa akin nagtatanong na baka daw mamatay yung puno ng pili natin. So hindi mga kabukid mamamatay yung puno natin ng pili kasi ito mga kabukid ay nagsasauli ito kapag ano, kapag hinintuan mo siya ng pagbabawas ng balat. So ito mga kabukid, nilipat ko na dito yung pinakang pisngi niya. So dito dati mga kabukid, kung mapapansin nyo, ayan oh. Mga kabukid oh. Ano na uli yan mga kabukid. So balat na uli yan. Nag-ano na siya, nagbalik na yung dating balat niya. So dito naman nilipat ko na siya hanggang sa umabot na uli dito pataas. So yun mga kabukid, meron pa sa likod, ayun oh. Ayan naman yung sa likod natin. Hindi pa din siya masyadong natulo yung dagta. So mamaya maya mga kabukid, dun sa medyo makapal na parte ng puno ng pili natin, makapal na ang dagta ano. So yun ang kukunin na natin. So nagbabawas na ako mga kabukid nung ano, nung mga kukunti pang dagta. So ito mga kabukid, medyo madami-dami itong dagta. Una, ano natin mga kabukid. Ayan. Liit lang niya. Ito mga kabukid, lumabas yung ibang dagta oh. Kasi hindi ko nabawasan nung nakaraang ano yun ay. Nakaraang araw. So ito mga kabukid yung ano natin. Yan yung mga bago natin kahapon. Kapal-kapal na ito mga kabukid oh. Liit lang ito mga kabukid na puno. Malaki-laki lang ito sa ano natin, sa hita natin. Ito pa mga kabukid yung kabila niya. Kapal na din. So yan mga kabukid ang kukunin natin. Yan mga kabukid yung kukunin natin. Tapos dito natin mga kabukid <clears throat> ilalagay.
So ayun, wala tayo mga kabukid panahod kasi ay medyo kakaunti na lang mga kabukid yung haharbisan natin ngayon kasi mga kabukid kahapon nakapag-harvest po tayo. So dun sa kabila mga kabukid, sa kabilang bundok. So ito na lang mga kabukid yung hindi ko natapos kahapon. Yung ibang dagta na na-harvest ko nasa bahay na. So mga ano na lang ito mga kabukid ay mga nasa 20 puno na lang ng pili natin ang kukunin natin ng mga dagta. Yun. Tsaka medyo makapal-kapal ngayon mga kabukid yung ano, yung makukuha natin. So yan o, mga kabukid o. So dito natin ilalagay. Ito mga kabukid ay inipon ko talaga to ng 2 linggo. Nag-try ako ng 2 weeks bago ko harvestin. Ayun mga kabukid, medyo madami-dami. So ito nga pala mga kabukid, pag naglagas siyang mga dahon niya, so hihinto tayo mga kabukid pagbabawas ng balat kasi ano, wala siya mga kabukid na itutulo na dagta. So siguro mga ano mga kabukid, mga 1 month o isang buwan at kalahati tayo mahinto. Kapag may dahon na siya at matigas na uli mga kabukid yung pinakang dahon niya, so yun uli, mag-start na uli tayo pagbabawas. Araw-araw na uli yun. Yun, may ibon mga kabukid. Ibon ba yun? Meron na pala mga kabukid. Hindi ko alam kung ibon, kung ano yun. <clears throat> Wala. So ayun mga kabukid, mag-i-start tayo ulit. Pagka medyo matigas na yun mga kabukid, oh. Madilaw na din yung pinakang dahon niya. Siguro mga kabukid mga 2 weeks na lang to. 2 linggo na lang. Ay mga kabukid yung kamay natin, oh. May mga dagta na. 2 weeks na lang tayo magbabawas. So hinto na tayo nun. Tapos pag mag-green na uli, matigas na yung dahon, start na uli. Tuloy-tuloy na uli mga kabukid. Siguro ano ito mga kabukid ay kada 1 year nagpapalit siya ng yan mga dahon niya. So nanlulugon siya. So yun, tuloy-tuloy na uli yun. Sa isang taon na uli mga kabukid yung ano natin, hinto kapag nag-ano na siya, nagpapalit na uli ng dahon. So ayun mga kabukid, tatapusin ko na muna yung ano natin, pagkukuha ng dagta natin.
So yun mga kabukid, yung isa na yung medyo makapal-kapal ang pinakang dagta niya. Medyo malakas to ay, malakas to mag ano mga kabukid, maglabas ng dagta. So ayan mga kabukid. Wow. Puting-puti pati yan mga kabukid oh. Pinakadagta niya. Kapal oh. Kapal yan mga kabukid, siguro ito mga ano to, 1 kilo. Tapos yung kabila niya, ayan din mga kabukid. Ayan, kapal din yan. So yan oh. Mga ano to, mga 1.5 kilo yan mga kabukid, yung pinakang dalawang pisngi niya. Oo. Yan oh, kapal oh. Mga kabukid. Yan. Medyo marami-rami ito mga kabukid, itong isang puno na ito. So ano to mga kabukid, ay malakas siya umano. Malakas siya umano ng dagta, lumabas yung pinakang dagta niya. Meron kasi mga kabukid na ano ay gano'n na puno ng pili, malakas maglabas ng pinakang dagta niya. So ayan mga kabukid oh. Ayan oh. Sobrang lakas niya. So ayun, pagkatapos nito mga kabukid, meron pa tayong dalawang puno. Ilang mga sa dalawa, tatlong puno pa mga kabukid na haharbisan natin ito. So yun, medyo madami-dami din mga kabukid yun kasi medyo malaking puno yun ay. Talagang ano siya mga kabukid, mahaba yung pinakang pisngi niya. So ayun, lipat na tayo doon pagkatapos natin ito. Yun mga kabukid, bali yun. Ganda mga kabukid ng ano, pinakang sinag ng araw niya. So ayun mga kabukid, pag daw ganyan na mga kabukid ay maraming blessing daw na darating sa buhay natin. So ayun mga kabukid, medyo malapit na ako matapos. So nangangalahati na ako dun sa ating naharvest na mga dagta. So ayun mga kabukid, so bali papababa na mga kabukid. Ayan, makita nyo. Yan mga kabukid, yan ay ano, palusong yan. Medyo madulas at umulan na naman kahapon. So ayun mga kabukid, pababa na ako to. So pupuntahan ko na yung last na naharbisan natin ng dagta ng pili. So ayun mga kabukid, ayun oh. Natapat pa ako dun sa ating mga kabukid yung ginagawang walis yan oh. Ayan mga kabukid. So yung dahon, ayun, so ayun mga kabukid, yung dahon na ginagawa ng walis. So yung walis natin mga kabukid na ginagamit. <clears throat> So ayun mga kabukid, last na ako. So bali pag na-harvest na natin tong ayan mga kabukid oh, daan ko.
Pag nakuha ko na yung pinakang dagta niya, yung sa malaking puno na ito, so uwi na ako mga kabukid. So idadagdag ko na ito doon sa mga naiipon ko mga kabukid ay. So ito mga kabukid, so ang ginagawa ko dito, kapag marami na siya at mga siguro mga 20 kilos na, 15 kilos at kailangan na din natin ng pera, so binibenta ko na siya. So ayun mga kabukid, may ibon na naman mga kabukid tayo na ano. So maraming ibon dito mga kabukid at ito ay kagubatan. Ayun, anahaw din mga kabukid. Anahaw. Yung iba nito mga kabukid nabibili. Dinadala sa Maynila sa ano, sa Dangwa. Yun mga kabukid, yung puno na yan na malaki. So yung last na ano, na-harvest natin ng mga dakta. So napakakapal nito mga kabukid. So, napakalakas din ito maglabas ng dakta. Yan mga kabukid, oh. Tingnan nyo naman mga kabukid. Ayan ang pinakang ano niya. Ang laki nito mga kabukid, oh. Ayan, dakta niya, oh. Kapal. Mga kabukid, oh. Ayan. Ang kabila, oh. Ayan. Kapal din mga kabukid, oh. So mayroon pa yung mga kabukid tatlong ano to ay tatlong pisngi o tatlong parte yung ginawa ko na pinakang ano niya. So ayan po mga kabukid, oh. Meron pa yan dyan mga kabukid, ayan, oh. Sa kabila din. So ayun mga kabukid, at kukunin ko na ito. At ayan mga kabukid, pag na-harvest ko na ay nakuha ko na ito mga kabukid, ay lagay ko na dun sa ano natin, sa bag natin. So uwi na tayo. So medyo tanghali na, tapos may ano pa tayo mga kabukid, nagbilad ako ng ano ay ng palay. So nakulimlim, baka umulan, so abutin pa yung palay natin. So ayun mga kabukid, abangan po natin mga video natin na iba. So maganda po yung ano natin, meron ako mga kabukid ginawa na ano ay na panghuli ng mga alimango. So hindi ko pa siya nababalutan ng lambat at hindi ko pa din nalalagyan ng mga kawayan. So lalagyan ko siya ng kawayan. So abangan natin mga kabukid yung video natin na yun. So panghuli natin ng alimango sa ano, sa bago ating gagawin bubo trap. So ayun mga kabukid, so hanggang dito na lang at tas na ito. So ayun mga kabukid, oh, ang ano, ang Naiipon ko kada 2 weeks siya. So yan yung ano, naipon natin dagta. So ayan mga kabukid, hanggang dito na lang ulit yung video natin na kita-kita po tayo next video natin. At maraming salamat mga kabukid sa mga solid supporter natin. Ayun, at ingat po and God bless.